Good morning guys. Bali, nandito ako sa loob ng C R. Uh, medyo busy ako guys dahil may dumating na bisita. Kailangan i-assist ko. So ngayon guys, dito ako sa loob ng C R. Bali yung palitada na ako sana gagawa. Uh, tinuro ko na lang sa helper ko guys. Yun guys oh. Helper ko si Sunny guys. Binasa mo na ng tubig yan? Oo. Bali guys, uh, <clears throat> tinuruan ko siya para matuto din. Dapat diretso mo yung pagpahid para may guide ka. Yan, diretso sa taas yan. Yan, dagdag. Pag nagpahid ka, yung kutsara dapat nakaano eh. Nagkasabay yung kutsara, huwag mong ilayo. Para walang tagak. Bali siya guys, eh, gusto-gusto talaga na maging mason. So, naawa ako sa kanya guys, dahil nga siyempre, uh, helper siya. Siya lang mag-isa dito guys. Kasi nga yung tinuturuan kong helper, wala na, natuto na, nag-apply ng iba. Yan, yan, ganyan. Di, dito sa gilid yung kutsara, okay, yung tagak, sasaluin mo. Yan guys, mamaya-maya guys, matatapos niya. Ah, uh, bali kasi guys, eh, busy ako ngayon guys dahil may mga may bisitang dumating. Eh, siya muna ang yan. Tingnan mo guys, oh. Marunong na siya guys. Madali siyang turuan dahil nakikinig eh. Dahan-dahan lang para pag natuto, basta sibat na naman. Ganun naman ang buhay. Ako, ganun din ako dati guys. Pag tinuturuan ako, nakikinig ako. Ah, pagkatapos, batsi agad. Sanayin mo na yung kamay mo magaan kasi para madali kang matuto. Yan guys, yan ang trabaho ko dito. Pag may panahon ako magturo, sinong gusto. Kasi guys, kung makikita mo sa laki ng ginagawa, kami lang talaga nagtiyaga guys. Nagtiyagaan namin hanggang matapos to. Sige guys ha, thank you. Maraming salamat. Paki-share naman sa Facebook page ko guys. Saka sa Reels. Para makat makatulong din tayo sa ibang mga helper na hindi pa marunong. So kung gusto nila magpaturo sa akin sa actual, ay punta sila dito guys. Sa site ko. Dito sa Greenwood Cainta. Ay kaya ko silang turuan guys. May sahod pa. May sahod pa sila. Tuturuan ko pa.
Medyo mabigat pa yung kamay niya guys dahil nga siyempre pangalawang ano pa to guys. Oh, pinatalon mo ah. Oh, nagpapatalon pa siya ng halo guys, parang aso. Hmm. Pero siyempre masipag, ipahid. Pahid mo lang. Sanayin mo yung pahid kasi yan. Tingnan mo nga guys, oh, nagbabaliktad siya guys. Oh. Mapapansin mo guys, hindi siya marunong pa. Oh, pero oo, tiniis niya guys, yung matuto siya kasi wala namang ano guys eh. Walang skill na hindi dumaan sa labor. Dadaan lahat yan. Yan. Yung pinapahid mo rin, kailangan basa-basahin mo ng tubig yan. Para paghagod mo, <clears throat> magandang paghagod. Huwag kang ano, titipid. Kasi ako talaga guys, ba, bago nag-supervisor, nagpo-foreman, talagang hindi ako matakaw sa kaalaman. Sinishare ko sa mga tao ko kasi yung mga tao ko tinuturuan ngayon, mga contractor na guys eh. Eh, siyempre may advantage sila guys na may pinag-aralan sila eh. Ako naman guys, ah, hamak na grade one lang, natuto lang sa kasipagan. Eh, siyempre, pag ang tao magsipag, may matutunan ka. O, tinan nito, yung helper na yan. Pag natapos niya ang ganun kalaki yan, o, pwede na siya mag-skill. Yan, unahin mo yung, ano, yung guide, punuin mo agad para may basihan ka. Ito guys. Ang kagandahan nito guys, kasi tipid na yung amo. Siya pa helper, siya pa mason. Dapat yung mga laglag, kunin mo agad, huwag mong hintayin na ano. <clears throat> Kasi dito kasi guys, ang trabaho ko, ako naglalakad ng mga materialis. So, kung busy ako, may mga bisita, ako pa nag-entertain. So, pag busy talaga ako guys, ako talaga, hindi ako na makapagawa. Ginagawa ko na sa helper ko, tinuturo ko lang. Ako nagle-layout, lalo na sa C R. Kailangan ingatan mo sa layout, guys. Kasi ita-tiles to. Pag ita-tiles kasi, kailangan eskwalado. Para pagdating nung paggawa ng mga salsiter, wala nang reklamo. Kaya diretso mo lang. Ayan, makapal yan, batuan mo. Sige guys, uh, salamat. Medyo mahaba na yung video ko. Thank you.